Who's that? Who's that? Hi! Hey, Papa. Papa!
Hello at welcome back sa aking channel, anak nina Derek Ramsay at Ellen Adarna na si Baby Liana Lily first birthday. Isang napaka-sweet na mensahe ang ibinahagi ni Derek Ramsay para sa kanilang anak ni Ellen Adarna na si Baby Liana Lily sa unang kaarawan nito. Sa kanyang post, makikita ang mga larawan at video ng kanilang masasayang sandali bilang pamilya. Kalakip nito ang taos-pusong mensahe ni Derek na talagang nagpatunaw ng puso ng mga netizen. Sinabi niya, "Happy happy first birthday, my love. I can hardly believe a whole year has gone by since I first held you in my arms." Ibinahagi ni Derek kung gaano kalalim ang pagmamahal niya sa anak, mula sa unang beses niyang nayakap si Lily hanggang sa bawat ngiti, tawa, at yakap na nagbibigay saysay sa kanyang buhay. Samantala, hindi rin nagpahuli si Ellen Adarna sa pagpapahayag ng kanyang pagmamahal, sa simpleng ngunit puno ng emosyon na mensahe, "Can't believe my baby girl is already one. Mama loves you, Inday Lengleng."
Who's that? Who's that? Hi! Hey, Papa. Papa! Papa! Mm. Shake it, shake. Shake. <laughs> Shake it, shake it, shake it, shake it.
Hello? Where's Papa? Where's Papa? Papa. Where's Papa? Kiss Papa, kiss.
Kiss daw, Papa, kiss.
Kiss. Wala na.
Can you say dad? Can you say dad?
Parang lalaki. <laughs> Mukha nila ngayon parang lalaki.
Kay big girl na siya.
Lee. Hello? Hello?
Hello?
Hello?
Hello?
Ayusin mo, ayusin mo.
Uh, hello?
Ki- Kiss at saka hello, pinagsabay.
Me? <laughs> Hello?
Hello? Ay, say Papa.
Hello? Ay, sus.
Papa?
Papa?
Aw.
Papa.
Love, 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 love.
Love, love, Papa, love, love.
Love, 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 love.
Love, love, Papa.
Love, love, Papa, love, love.
Love, love.
Kiss? Oh, no, no, don't throw that.
Oh, ah. Wala tayong pambili ba cellphone? Ayun na nga. <laughs>
Love, love, Papa, love, love.
Ah. Hug, Papa, hug. Hug, Papa, hug.
Hug, Papa, hug. Hug.
Hug, love, love, Papa, hug.
Be.
Hug, love, love, Papa. Love, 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 Papa. Love, love.
Where's Papa? Where's Papa?
Where's your Papa?
Where's your Papa? Lee? Where's your Papa?
Where's your Papa do?
Lily, look.
Ang cute ng shoes ni <laughs> Daddy White. <laughs> Nakaano ba?
Sexy boots.
Sexy boots.
Oh, Lily, look. Look at the goat.
Oh, oh, tika, tika. Oh, Lily.
Lily.
Look, look, Lily. Oh, oh. Oh. Eating. Oh. Mm, see? <laughs> Oh.
<laughs> Yummy, yummy.